Yan mga sangkay, samahan niyo po ako sa biyahe na to mga sangkay at pupunta tayo ng Taguig City mga sangkay mula dito sa Alabang via S Service Road mga sangkay. Yan mga sangkay, oh, nasa kanan natin, alternative route yan. Tumbok niya M L Quezon Avenue mga sangkay, oh, ginawan ko na yan ng content. Pag diretso mo dyan, pagdating mo sa dulo, kaliwa ka. Ngayon dito tayo dadaan mga sangkay sa S Service Road. S Service Road ito mga sangkay dito sa Alabang. Papakita ko po sa inyo itong kalsada na to na S Service Road hanggang doon sa Bicutan sa Taguig City mga sangkay mula dito sa Alabang. S Service Road mga sangkay, Alabang, Muntinlupa. S L E X yan mga sangkay, oh. Nanggagaling ng South, nanggaling ng South yan mga sangkay, oh. Approaching ng ano yan, papasok ng Metro Manila. S Service Road mga sangkay. Nasa kaliwa po natin, South Luzon Expressway po yan mga sangkay.
Luwang yan. Maluwang. Kailangan na naman natin maglusot-lusot. Wow, mga sangkay. <laughs> Pwede naman yon mga sangkay. Kasi tingnan nyo yung ano, yung lane markings. Putol-putol yan ng white lane. Ibig sabihin, pwede kang mag-overtake as long as safe. Okay. Ganito kasi yung <laughs> diskarte ng pagmamaneho dito sa ano, eh, service road eh. Kaya advantage ng motor pag motor yung dala mo eh. Pero pag four wheels, susunod ka talaga. Susunod ka sa mga four wheels din na nasa harap mo. So pag uh, ano, motorcycle rider nga, mabilis ka, madali kang, mas madaling ma, ano, mag-overtake. Hindi naman mga traffic dito ngayon mga sangkay. Martes po ngayon ng umaga. Mga alas otso kwarenta ng umaga mga sangkay. Ayan. Eh, service road ito mga sangkay. Kailangan natin maglusot-lusot talaga mga sangkay.
Approaching na tayo mga sangkay, approaching na tayo ng Sucat exit mga sangkay. Ang mga residential to yung nasa kanan natin eh. Rhapsody Residences, S B Residences. Mga residential yung nasa kanan natin mga sangkay. Jesus. Nako. <laughs> Hindi niya kasi pinasukat. Ayan tuloy, ang haba niya. Ang hirap mag-overtake dyan. Trailer to nasa harap natin mga sangkay. Ang basta-basta overtake dyan ng alanganin. Yung makita yung harap, nako. <laughs> Sucat exit. Kalma lang, Sangkay Melmo T V. Hindi ka naman nagmamadali. Sucat exit na to mga sangkay. Bilis ah. Kasunod niyan, Bicutan na. Nako po. Sucat exit mga sangkay. Yan. Okay ah. Hindi na masyadong matraffic dito mga sangkay. Ang luwag na ng daloy ng traffic ko oh. Eh, service road dito mga sangkay.
Ito, nasa kanan natin may ito, mga sangkay. Pakita ko lang sa inyo dito. May lusutan dito, ayan oh. Diyan, papunta ng ano yan, M L Quezon Avenue. Pero dito tayo mga sangkay, ipakita ko sa inyo yung East Service Road hanggang doon sa Bicutan. Maluwang na dito mga sangkay, di na kagaya nung dati oh. Ewan ko lang sa hapon dito. Lerto ka lang dito. Ang luwang! <laughs> Wow! <laughs> Sa kaliwa natin, South Luzon Expressway pa rin yan mga sangkay. Hanggang doon na yan sa Pasay City. S Service Road mga sangkay. Uy, paexit na, malapit na yata tayo sa Bicutan.
Ma medyo mahaba-haba na yung pila dito ng mga sasakyan ah. <laughs> Ayan. Advantage ng motor mga sangkay eh. Nakakalusot. Mabagal na yung daloy dyan ng mga sasakyan, mga sangkay, yung mga four wheels. Nakakalusot tayo kasi single ride, rider, ano, motorcycle yung dala natin eh. Ano. Doon lang pala yung maluwang. <laughs> Doon lang pala mga sangkay. Kaya ito, matuto tayong maglusot-lusot. Uy, Perpetual Village to. Oh. May magandang simbahan dyan sa loob eh. Hindi na gumagalaw mga sangkay oh. Matulog na lang kaya ako dito. Doon lang pala yung maluwang. Kahit motor, hirap. Hirap sumingit, hirap lumusot. Yun, gumalaw na kahit pa paano. Sana naman mahabang hatak. <laughs> Ay. Uy, dito palang magandang dumaan. Lusot-lusot na lang mga sangkay. Ang diskarte dito sa ano, S Service Road.
Lapit na to sa Bicutan. Walter Mart, oh, dito sa Bicutan. Walter Mart eh, nasa kanan eh.